Tinangkang tumakas at managasa ng enforcer ang nasitang rider dahil sa pagdaan sa EDSA Busway. Kanya-kanya naman ang palusot ng iba pang rider na nahuli sa busway kahit bawal. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Bantay sarado na naman ng mga miyembro ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C ang EDSA Ortigas Busway kanina. Hindi nga sila nagkamali at nahuli ang mga motoristang pasaway na dumaraan pa rin sa busway kahit bawal. Gaya na lang ng ambulansyang ito na wala namang sakay na pasyente. Kahahatid lang daw niya sa East Avenue Medical Center at pabalik na sa Laguna.
Hindi po alam, sir, eh. Ngayon lang uli ako nakadaan dito. Hindi ko po alam na bawal na dito.
Nahuli rin ang motorcycle taxi na ito na may sakay pang pasahero. Pero giit niya, napagilid lang siya at hindi naman tumagal sa busway. Ganyan din ang palusot ng isa pang nahuling rider.
Nakita kong maluwag, ah, hindi naman ako nag-stay. Ah, parang umovertake lang ako gano'n.
Sumatotal, labing apat na rider at isang ambulansya ang natiketan dahil sa pagdaan sa busway. Sapul naman sa videong ito ang tangkang pagtakas at pagsasagasa ng isang motorsiklo sa S A I C enforcer kahapon. Pinara ang rider matapos maispatang dumaraan sa EDSA Busway. Napag-alaman namang walang dalang lisensya ang rider. Nakatsinelas din siya pati ang angkas niya. Dahil sa mga paglabag, inimpound ang motorsiklo ng rider. Nahuli rin ng S A I C ang kolorum van na ito na illegal na bumabiyahe sa Sampaloc, Maynila kahapon. Napag-alaman namang isang pulis na malapit nang magre-retiro ang driver nito. Naaktuhan pang naniningil ang driver sa mga pasahero. Sa huli, tiniketan ang driver at bagsak naman sa impounding area ang kolorum na sasakyan. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.